Halos araw-araw kong bisitahin ni Kapitan Willie Casia ang bahaging ito ng kanilang lugar sa Barangay Hunop, Malinao, Albay. Binabantayan kasi niya ang kanilang itinanim na kung ganap na tutubo at mabubuhay, magbibigay ng napakalaking pakinabang at proteksyon sa kanilang pamayanan.
Eh, parturuto ko na mga baka natutukan daw.
Higit dalawang buwan na ang nakararaan nang itanim nila ang vetiver grass na ito.
Haloy man pala magpatubo sa iya, Kap, ano?
Isang klase ng damo na napatunayang nagbibigay ng proteksyon kontra sa baha, pagguho ng lupa at daluyong ng dagat.
So pag ito, na mga vetiver grasses na ito nabuhay, matataas yung mga dahon nito, no? At matitibay. Alam niyo yung mga dahon nito pwedeng gawing basket eh, gawing, gawing handicraft, uh, products. At ang talagang magbibigay ng matinding protection dito ay yung kanyang mga ugat. Dahil aabot ng mahigit tatlong metro daw yung haba ng ugat, pailalim, no? Tapos sa dami ba naman ito, imagine kung ang bawat isang puno ay magkakaroon ng napakahabang ugat, magkukumpul-kumpul yun sa ilalim. At matibay yung mga ugat na yun, ha? Yun na yung magbibigay ng proteksyon sa lupa para hindi ito basta-basta magiba, no? Or kainin ng tubig baha o kaya ng daluyong ng dagat.
Kwento ni Kapitan Willie, dati ay maliit lamang ang bukana ng ilog sa lugar na ito. Subalit dahil sa kawalan ng flood control project at sa nagdaang sunod-sunod na malakas na baha, lumawak na ito.
Yan, dati, dati lang ang ilog dyan, siguro mga ano lang yan eh, mga twenty meters lang. Pero banda, ito, wala ito. Doon yan eh. Bali ito, itong street ito, yun yan, yun yan. Bali yun, ito nang kinain ng ilog eh. Bali kinain ito ng ilog na ito. Siguro mga one hectare nang nakuha dito.
Si Tatay Joseph na nakatira malapit sa pangpang mismo ng ilog, nakailang beses na umano siyang nagpagawa ng bahay dahil palagi itong sinisira ng baha.
Abot yan, bahay namin. Umapaw to dito pag malaki ang dagat. Yan, naabot yung ano, yung bahay ko, yung flooring. Yung nasa dalawang ano pa yan, dalawang hollow block. Naabot pa yan ng tubig. Eh, pang limang bahay ko na yan, oh.
Ang asawa ni Tatay Joseph, bawat baha na lamang umano, halos nauubos mamatay ang mga alaga nilang mga hayop.
Ang dami kaming mga mga ano, mga bigas na wal na waltak, tapos mga tindahan ko noon, tapos mga kaldero, mga baso, tapos mga alaga kong mga hayop, pabo, pato.
Napapagitnaan kasi ng dalawang malalaking ilog ang Barangay Hunop, habang malawak naman na karagatan ang nasa harapan nito.
Kaya tila palaging nakikipaglaro kay kamatayan ang mga residente dito kapag may bagyo o malalakas na pag-ulan. Napakahalaga sana kung magkakaroon ng matibay at konkretong flood control project dito. Subalit, sa tagal na ng panahon, tila mailap pa ata ang pagkakataong ito.
So kung hindi a-action, eh baka sa pagtagal ng panahon tuluyan na ngang kainin pati mismo yung barangay. Kaya ginawa nila, pansamantala habang wala pang pondo para sa infrastruktura, nagtanim na muna sila ng vetiver grass.
Mabuti na lamang dahil sa inisyatibo ng Tabi o Tarabang sa Bicol Incorporated nabuo ang Vetiver Soil Erosion Control Project. Ang Tabi ay isang training at dispersion center na ang pangunahing tinutulungan ay mga magsasaka at mga residente sa mga disaster-prone areas. May solidong partnership din ito sa academe at may piling suporta mula sa lokal na pamahalaan. Sa tulong ng iba-ibang partners, nagkaroon ng bayanihan ang mga residente ng Barangay Hunop at Tabi na magtanim ng higit sampung libong puno ng vetiver grass. Para matibay ang pagtatanim, naglagay muna sila ng sako-sakong lupa sa pangpang ng ilog. Ayon kay Aubrey Versosa, Executive Director ng Tabi, ang proyektong ito ay bahagi ng kanilang Climate Mitigation and Adaptation Program sa mga lugar na mapanganib sa anumang uri ng kalamidad.
Isang klase siya ng grass, na, pero hindi siya invasive. Uh, introduced species siya galing India na uh, mas uh, sa soil erosion siya. Uh, mas mag-protect siya sa kalupaan na hindi madala ng mga baha.
Sa halagang nine hundred thousand pesos, nakabili ng planting materials ang Tabi at nakapagbigay pa ng dagdag kabuhayan sa mga residenteng tumulong sa pagtatanim. Umabot ng isang daan anim na pung metro ang kanilang natamnan at inaasahan na sa loob ng anim na buwan ay mag-stabilize na ito. Nasubukan na umano ang Vetiver Soil Erosion Project sa Tabaco City sa pangunguna ng lokal na pamahalaan at sa ibang bansa.
Hindi sumama ang panahon sa mga susunod na buwan para tuluyang mag-mature uh, itong mga vetiver grass na ito at nang mapakinabangan. Sa pagtagal, oras na ito ay tumubo, oras na ito po ay dumami, mapoproteksyonan po hindi lamang itong lugar na ito kundi yung mga residente ng Barangay Hunop.
Gumawa na rin ng nursery ng vetiver grass sa lugar upang kung mapatunayang epektibo nga ang proyekto, plano itong palaguin, gayahin, at ipamahagi din sa ibang lugar na parehong may mga natural hazards.
Ang tanging hangad lang ng mga taga rito sana ay hindi sumama ang panahon sa mga susunod na buwan para tuluyang mag-mature uh, itong mga vetiver grass na ito at nang mapakinabangan. Sa pagtagal, oras na ito ay tumubo, oras na ito po ay dumami, Mapoproteksyonan po hindi lamang itong lugar na ito kundi yung mga residente ng Barangay Hunop.
Malaki ang tiwala ng mga residente ng Barangay Hunop sa Vetiver Soil Erosion Control Project na ito.
Siguro pwede na rin to. Mm-hmm. Habang dai pang hindi wala pang wala pang talagang pang flood control siya, yung talagang diking ilalagay dito. For the meantime, siguro pag ito naman tumubo, malakas din itong magiging flood control kan tubig dito sa amin.
Okay.
O- okay lang muna ito kung tingnan muna natin kung mas maganda dito ang ginawa nila, o pwede. Pero pas mas maganda talaga yung ginawa nila sana mas maganda pa rin.
Bagamat ang vetiver ay parte lamang ng isang broader solution, mahalaga itong intervention lalo na sa mga walang inaasahang mga proteksyon sa baha, konkreto man o nature-based.
Masamang damo kung ituring, pero napakalaking pakinabang pala. Natawag na masamang damo dahil napakahaba raw po talaga ng buhay nito. Kahit ilang taon pa, baka nga mas matagal pa ang buhay nito sa tao. So sa tingin nyo, ito na ba ang dapat nating ipalit sa mga napakamahal na mga flood control projects? Ito na ba yung ipapalit natin dun sa mga multong proyekto o mga substandard na mga flood projects? Ito po si Vince Villar, Bicol dot P H.